Ito po yung mga spare nating bulb na pinadala po sa akin para mayroon po tayong pampalit. Ito yung mga sira, oh. Kung mapapansin nyo po ang itsura niya, no? Marami na po siyang mga parang mga asin-asin. Halos kinalawang po yung mga loob niya. Pati yung kaha, ito oh. Talagang kinalawang siya. Ano daw po kasi ito, nag-set up po sila sa kabilang isla. Siyempre po dagat, nahihigop po yung mga ano niya, yung moist ng dagat. Nahihigop po siya, kaya nagkaroon ng ganyan, no. Ang magagawa lang po natin dito, lalagyan lang po natin ng ano, ng langis para support na rin po sa motor para hindi po siya mag-stack up. Kinalawang po, oh. Grabe yung mga ano niya, oh. I-over cleaning pa po natin yan. Ayun, oh. Ito yung aluminum. Mga kailaw, nilinis ko na po yung pinaka stepper motor. Tinanggal ko po yung mga ano, mga nagmoist. Yan, para hindi po magtuloy-tuloy.
Sira po yung bulb niya. Ito po yung papalit po natin. Brand new, brand new po ito.
two thirty.
Yun, napalitan ko na po ng bulb. Meron pa po ako ditong dalawang spare na bulb ng two thirty. Dito ko po siya ipapalit sa dalawang unit na two thirty. Buti bulb lang po ang nasira sa kanya. Mamaya po ititesting ko rin po yan para makita nyo po mga kailaw.
Yun, testing na po natin.
Ito na po yung unang beam two thirty na nilinis ko po buong unit niya.
Yun mga kailaw, ito yung pangalawang beam. Bulb lang po talaga ang nasira sa kanya. Ayan na po yung pangatlo. Good na, ayos.
Mga kailaw, uh, thank you for watching and God bless.